Gabi pa man do, di ba?
Di ba sigma rot para ugmay?
Ay, basta na jowa ka sa room one ten.
Bawal, bawal, bawal na sa amin, bawal. Six, six years na gani, tigang na gani.
Ha?
Masyado kang makulit. Hilig ay mga labi. Para kang pinaglihi sa isang matang kiti-kiti. Ayaw ko nang makulit.
Six years. Ah, six years na mo.
Matingahan na lang gani kung mugawas sa iyang uyab ba.
Wala! Labi na eh.
Kuha na po na ako.
Pero six, six years na, six years na mo.
Ah, six years virgin nga.
Six years.
Oh. Six years virgin. Wa, kalimot lagi kung si porma na ba?
Masyado kang makulit. Hilig ay mga labi. Para kang pinaglihi sa isang matang kiti-kiti. Ayaw ko nang makulit.
Bakal mo eh.
Lagi ba makaroon na ako.
Labi na eh.
Si porma niya ba?
Yeah.
Wala na lang.
Di ba?
Lagi ba kami?
Every fourth, report. Kana.
Hindi, wala man na. Wala man. Sila to sila.
Di ba ko ka Basta ayo, eh, di ko yung live.
Butan mo ko.
<laughs> No.
Lagi, lagi, mau na ako ba? Sakto naman ako.
Ay,
At lagi, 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 ay, ay, ay.
ay, sa schedule niyo sa Butuan.
Di sa karon diri mo. Dahil ako naka-stay
Barko ka? Wala kay, ano, barko lang juga.
Naog, naog, naog.
Ah, regular ni mo barko. Ay, di, masya, sige lang kasi kay barko mo.
Mm.
<laughs> Edad niyo, twenty-eight.
twenty-eight.
Ako, forty-two naman ako edad.
thirty-eight ako.
Ilan, ilan?
I'm forty. Hala, magulang ko.
thirty-eight.
thirty-eight?
Sure!
Ah.
Totoo.
Hindi halata.
Eh, magulang ko, upat ka tuig nimo.
Di, wala man na sa edad po.
Eh, ala!
Basta matusok.
Ga
Masyado kang makulit. Hilig ay mga labi. Para kang pinaglihi sa isang matang kiti-kiti. Ayaw ko nang makulit.
Uy! thirty ka na.
Oh, naka-video. Huli ka sa camera.
Ka, thirty ka. Ito. Sa'yo na daw.
Sa'yo yan. Sa'yo na yan.
Sige. Pwede isang tagay sa'yo para ma malasapan ko yung lips mo.
Ay!
Tagay mo sa ako na next. Sige na!
Ay!
Sige na ba? Sabi mo, age doesn't matter. Sige na ba?
Ay!
Pag, wag, wag mo eh. Makikita, makikita yung C C T V.
Isa lang! <laughs> Hindi, isa lang naman. Tapos ako, akin na.
Ah, bawal
Ayan.
Bawal, bawal, bawal.
pala, bawal.
Bawal.
Makikita sa C C T V.
Aw! Hala!
Umiinom ako pero may video, may C C T V.
Mm.
Hala!
Doon na lang sa ano, i- i- doon sa room one oh ten.
Sa room, sa one oh ten, one oh ten.
Walang C C T V doon pwede.
Oo nga.
Hindi tayo sa stock room.
<laughs>
Room lang.
Ganun ka lang, oh.
Buweng. Ako ano na eh, bahala ko da.
Kainin, kakainin mo ako habang nakain.
Tap ka lang.
Oo.
Sarap naman nun.
Masyado kang makulit. Hilig ay mga labi. Para kang pinaglihi. Sa isang matang kitikipe. Ayaw ko nang makulit.
Wala kang gagawin kundi nakatingin lang.
Oo, oh, tigang na tigang pa naman ako.
Pero, <laughs> oh, sige na. Hindi naman kita jujuwain eh.
Ano, titikim mo.
Kilala ko.
Ah, ay, grabe.
Ako po, ayoko pa naman mapatikim.
Madalang.
Ayoko naman
Grabe ka.
Oh, wag, wag, wag tol.
Six years nga daw eh.
Six years virgin ako.
Oh, grabe.
Oh, tigang na, tigang na nga eh.
Si pero ano, maganda yun kasi at least ano siya. Simula pa lang alam niya titikman ka lang.
Oo.
Hindi, kanina pa.
Sharing is caring.
<laughs>
Kanina kasi, di sabi niya kasi na kanina, one fifty lang daw ito.
Oo, oh, fifty lang. Mura lang three gigs. Every year. Every year fifty.
Oy, ano?